Ang number one talaga na problema ng Pilipinas, korupsyon. Pero ang mga tenga po ng taong bayan, pudpud na pudpud na kakarinig dyan sa anti-corruption. Kasi hindi specific, paano ba talaga i-curb ang corruption? Pag pinag-usapan naman ng constitutional change, allergic naman. Yung buong bayan takot na takot sa ano. So what I can assure you is, our team, our legislative team, actually has a specific law, no? Hindi lang namin nire-reveal lahat ng detalye kasi syempre, unahan din yan eh. No? Of creating anti-corruption agencies na talagang independent, may kasarinlan, may prosecutorial power, may fiscal autonomy, na talagang kahit sino ka, makakapag-imbestiga talaga sa korupsyon. Kahit anong type of crime, basta damage to government and to the people. So, yun ang una. Kasi right now, sasabihin lang, eh bakit meron namang ano, mga Ombudsman, PACC.
Iba, ombudsman, mga ganyan.
Oh, well, yung mga anti, ano, lahat ng anti na yon crime na ano, executive orders yun eh. No, hindi Republic Act.
Meaning?
Hindi siya batas. It's executive order. So, halimbawa, yung kay Sir Greco dati, di ba, appointee siya. O pag gumraduate o pag tinanggal, walang i-appoint, wala na.
Wala na.
Hindi, wala nang, it's a, wala It's dead.
Wala na, hindi natutuloy.
Oh, it's dead. Now, sa ombudsman naman, ano yan, di ba mapapansin mo yung mga organisasyon, mga PAOCC, mga ganun, specific tasks ang kanilang tinututukan, may specialties, may expertise. Yun yung kaibahan nitong gusto namin itayo. It will be more specialized. No? So, yun ang una. Anti-corruption talaga.
Hindi ba siya madodoble doon sa, pare, specific? Anong kinaiba niya mismo doon sa ombudsman?
Yung jurisdiction kasi ng ombudsman, yan, tinuturo nga sa law school yan, eh, di ba, yung mga graft, bribery, other mga high crimes, damage to the government, 1 million and above, mga ganon. Pay class 27 pataas, may ano yan eh, may ganon. Ombudsman tsaka Sandigan, di ba? May jurisdiction eh. Ito, mas specialized sa mga types of crimes kasi napakadami na ng uri ng krimen ngayon. Mas specialized yung gagawin nating mga agencies. Halimbawa, yung talagang sa mga, alam ko may mga money laundering na, di ba? Pero sino nga yung magpo-prosecute, yung mag investigate?